Kumusta mga kaslaiksik? Ang relasyon ng Japan at China ay matagal nang puno ng komplikasyon, mayaman sa kasaysayan, at binabalot ng mga alitan na nag-ugat sa territorial disputes at pagkakaibang ideolohiya. Sa kabila ng pagiging magkalapit na bansa, ang dalawang ekonomiyang ito sa Asia ay matagal nang may tensyon na umiikot sa mga issue ng soberanya, kasaysayan ng digmaan at pang-ekonomiyang kompetisyon. Ang kamakailang insidente ng pag-atake sa isang spy ship ng Japan ng China ay bahagi lamang ng mas malawak na kwento ng kanilang masalimuot na relasyon. Isa sa mga pangunahing dahilan ng alitan ay ang East China Sea, lalo na ang pinag-aagawang mga isla na tinatawag ng Japan na Senkaku at ng China na D O U. Ang maliit na arkipelago na ito ay matagal nang naging simbolo ng territorial dispute ng dalawang bansa. Ang Senkaku Islands ay kontrolado ng Japan, ngunit matindi ang pag-aangkin ng China sa mga isla na nagsasabing ito ay bahagi ng kanilang teritoryo mula pa noong sinaunang panahon. Ang pagtindi ng tensyon sa lugar ay humantong sa militarisasyon ng East China Sea, kung saan ang parehong bansa ay nagkakaroon ng naval patrols at aerial surveillance upang ipakita ang kanilang presensya at kapangyarihan. Sa harap ng lumalaking banta mula sa China, mas naging masigasig ang Japan sa pagpapalakas ng kanilang military intelligence capabilities sa pamamagitan ng paggamit ng advanced spy ships at satellite surveillance. Layunin ng Japan na mapanatili ang seguridad sa kanilang maritime borders at bantayan ang aktibidad ng China. Ang mga spy ship na ito ay may kakayahang mag-monitor ng radio communications, galaw ng mga barko, at maging ang mga military installations ng kalaban. Para sa Japan, ang mga ganitong hakbang ay bahagi ng kanilang depensa laban sa agresibong foreign policy ng China. Sa kabilang banda, ang China ay patuloy na nagpapakita ng lakas sa rehiyon, lalo na sa pamamagitan ng pagpapalawak ng kanilang navy. Sa nakaraang mga dekada, ang People's Liberation Army Navy, P L A A N, ay naging mas moderno at agresibo sa kanilang mga hakbang, kabilang ang pag-establish ng artificial islands at pagpapadala ng military vessels malapit sa disputed territories. Ang ganitong uri ng aktibidad ay nagdudulot ng alarma, hindi lamang sa Japan, kundi pati na rin sa iba pang mga bansa tulad ng South Korea, Taiwan, at maging ang United States. Malaki rin ang papel ng kasaysayan sa alitan ng dalawang bansa.
Ang alaala ng Japanese occupation sa China noong ikalawang digmaang pandaigdig ay patuloy na nagbibigay ng tensyon sa kanilang relasyon. Maraming Chinese ang nananatiling may galit sa Japan dahil sa war atrocities tulad ng Nanjing Massacre. Samantala, ang Japan ay nagtutulak ng reconciliatory efforts. Ngunit ang mga hakbang na ito ay kadalasang nababalot ng kontrobersya, tulad ng pagbisita ng mga Japanese officials sa Yasukuni Shrine, na itinuturing ng China bilang paggalang sa mga war criminals, habang ang Japan ay nakikipagsikap na bumuo ng mga alyansa upang mapanatili ang balanse ng kapangyarihan sa rehiyon, tulad ng pakikipagtulungan sa United States at iba pang kaalyadong bansa. Patuloy namang pinapalakas ng China ang kanilang posisyon bilang isang rising global power. Ang lumalaking tensyon na ito ay nagiging mas malinaw sa bawat insidente, tulad ng kamakailang pag-atake sa spy ship ng Japan na nagpapakita ng mapanganib na potensyal para sa eskalasyon. Sa kabila ng lahat ng ito, nananatiling mahalaga ang rehiyon ng East China Sea bilang isang economic at strategic hub para sa parehong bansa. Ang maritime routes na dumadaan dito ay critical para sa global trade, at ang mga natural resources na matatagpuan sa ilalim ng dagat ay mahalaga para sa enerhiya ng parehong ekonomiya. Gayunpaman, sa halip na magtulungan para sa mutual benefit, ang dalawang bansa ay patuloy na nasa isang stalemate, na tila walang malinaw na resolusyon sa mga issue ng soberanya at seguridad. Ang patuloy na alitan sa pagitan ng Japan at China ay hindi lamang isang usapin ng teritoryo, kundi isang salamin ng masalimuot na relasyon ng dalawang bansa na binuo ng kasaysayan, geopolitics, at pang-ekonomiyang interes. Ang insidente ng pag-atake sa spy ship ng Japan ay isa lamang halimbawa ng mas malalim na problema na nangangailangan ng diplomatikong solusyon at kooperasyon. Habang lumalalim ang tensyon, nananatili ang tanong kung paano haharapin ng dalawang bansa ang kanilang hindi pagkakaunawaan nang hindi nauuwi sa mas malubhang sigalot. Ang kamakailang insidente ng pag-atake sa isang spy ship ng Japan sa East China Sea ay nagdulot ng pag-aalala hindi lamang sa rehiyon, kundi sa buong mundo. Ang pangyayaring ito na naganap sa isang mataas na tensyon na maritime zone ay muling nagpalala sa komplikadong relasyon ng Japan at China at nagbigay diin sa potensyal ng mas malalim na sigalot sa pagitan ng dalawang makapangyarihang bansa.
Ayon sa ulat, naganap ang insidente sa malapit sa Senkaku Islands, isang lugar na matagal nang pinagtatalunan ng Japan at China. Ang Japanese spy ship na pinangalan ng J S Kaga ay bahagi ng isang intelligence mission upang magbantay sa galaw ng Chinese military forces sa rehiyon. Ang Kaga ay isang advanced surveillance vessel na nilagyan ng cutting-edge radar systems, signal interceptors, at satellite communication equipment. Ang layunin nito ay magbigay ng real-time intelligence sa Japanese Self-Defense Forces, J S D F, partikular na sa mga posibleng aktibidad ng Chinese Navy at Air Force sa East China Sea. Ayon sa mga ulat mula sa Japanese Ministry of Defense, ang insidente ay naganap nang biglang magpadala ng mga Chinese naval vessels at fighter jets malapit sa lokasyon ng Kaga. Sa gitna ng tensyon, iniulat na ang barko ay hinarang ng dalawang Chinese destroyers at isang aerial reconnaissance drone ang pinadala upang imonitor ang aktibidad ng spy ship. Ang sitwasyon ay humantong sa direktang atake nang magpakawala ang isa sa mga Chinese vessels ng warning shots na malapit sa Japanese ship. Mabilis na nag-escalate ang insidente ng tamaan ng isang projectile ang hull ng barko na nagdulot ng menor de edad na pinsala. Bagamat walang naiulat na nasawi sa panig ng Japan, ilang tripulante ng Kaga ang nasugatan dahil sa lakas ng impact. Agad na nagpadala ng distress signal ang Kaga na siyang naging dahilan upang magpadala ang Japan ng rescue ships at fighter jets upang tiyakin ang kaligtasan ng kanilang mga tauhan. Kasabay nito, nagsagawa rin ng Chinese Navy ng blockade operation upang pigilan ang anumang posibleng retaliation mula sa panig ng Japan. Ang insidente ay nag-iwan ng maraming katanungan ukol sa tunay na intensyon ng magkabilang panig. Ayon sa pahayag ng Japan, ang Kaga ay nasa loob ng kanilang Exclusive Economic Zone, E E Z, at nagsasagawa ng lehitimong surveillance mission. Ngunit ang China, sa kanilang tugon ay sinabing ang barko ay pumasok sa kanilang territorial waters, kaya't nararapat lamang na ito ay harangin at pilitin na lisanin ang lugar. Sa kabila ng kaguluhan, nananatiling mahalagang bahagi ng insidente ang detalyeng paraan ng pag-atake ng China. Iniulat na ang projectile na ginamit ay isang non-lethal munition, ngunit ang pagkakaroon nito ng sapat na lakas upang magdulot ng pinsala sa isang naval vessel ay nagtaas ng alarma.
Ang ganitong uri ng atake ay maaaring ikategorya bilang isang gray zone conflict, isang taktika na naglalayong umiwas sa direktang digmaan, ngunit nagdudulot ng destabilization sa rehiyon. Isa pang mahalagang aspeto ng insidente ay ang mabilis na tugon ng Japan. Sa kabila ng panganib, nanatili ang Kaga sa lokasyon nito upang ipakita ang determinasyon ng Japan na protektahan ang kanilang teritoryo at karapatan sa surveillance. Ang kanilang pagpapadala ng mga fighter jets bilang bahagi ng rescue at deterrence operation ay malinaw na mensahe sa China na hindi nila papayagang dominahin ang rehiyon. Samantala, naging palaisipan din ang presensya ng ibang bansa sa insidente. Ang United States bilang isang kaalyado ng Japan ay nagpahayag ng suporta sa pamamagitan ng kanilang seventh Fleet na malapit na nagmamasid sa sitwasyon. Gayunpaman, pinili ng U S na umiwas sa direktang interbensyon upang maiwasan ang mas malawak na eskalasyon. Ang insidente ay nagbunga ng mas maraming tanong kaysa sagot. Isa sa mga kritikal na aspeto nito ay ang epekto sa seguridad ng rehiyon. Ang pagkakaroon ng ganitong uri ng insidente sa isang sensitibong lugar tulad ng East China Sea ay nagdadala ng banta ng mas malalang sigalot. Bukod pa rito, inilalagay nito sa spotlight ang lumalaking militarisasyon ng parehong bansa, na parehong naglalayong ipakita ang kanilang kapangyarihan sa rehiyon. Ang Kaga ay kala ng naiuwi sa Japan matapos ang isang high-risk evacuation operation. Ngunit nananatili ang mga alaala ng insidente bilang paalala ng masalimuot na relasyon ng Japan at China. Habang patuloy ang investigasyon at diplomatic protests, hindi maikakaila na ang pangyayaring ito ay isang mahalagang turning point sa kasaysayan ng maritime security sa East Asia. Diplomatic reactions at pagkilos. Ang insidente ng pag-atake sa spy ship ng Japan sa East China Sea ay nagdulot ng malawakang diplomatikong reaksyon mula sa iba't ibang bansa at institusyon. Matapos ang insidente, agarang nagpadala ng diplomatic protest ang Japan sa Beijing. Mahigpit na kinokondena ang aksyon ng China bilang isang walang basehang agresyon at isang malinaw na paglabag sa international law.
Ang Japanese Prime Minister ay naglabas ng opisyal na pahayag na nagsasabing ang insidente ay hindi lamang banta sa seguridad ng Japan, kundi isang hamon din sa katatagan ng rehiyon. Sa panig ng China, mabilis na nagtanggol ang kanilang gobyerno. Ayon sa spokesperson ng Chinese Ministry of Foreign Affairs, ang insidente ay isang lehitimong aksyon upang protektahan ang kanilang teritoryo. Binanggit nila na ang Japanese spy ship ay pumasok umano sa Chinese territorial waters at ang kanilang hakbang ay bahagi ng pagpapanatili ng kanilang soberanya. Inilarawan ng China ang insidente bilang isang provocation na ginawa ng Japan na naglalayong pasikatin ang kanilang presensya sa East China Sea. Ang palitan ng pahayag ng dalawang bansa ay mabilis na umabot sa United Nations, kung saan parehong Japan at China ay nagsumite ng mga diplomatic notes upang idepensa ang kanilang posisyon. Ang U N Security Council, bagamat na naglabas ng pahayag na nag-aalala sa insidente, ay nanatiling neutral, hinihikayat ang parehong partido na lutasin ang usapin sa pamamagitan ng diplomatikong paraan. Kasabay nito, ang United States bilang pinakamalapit na alyado ng Japan ay nagpahayag ng kanilang suporta. Sa isang press briefing, kinondena ng U S State Department ang aksyon ng China bilang irresponsible and escalatory at nangakong magbibigay ng suporta sa Japan sa pamamagitan ng intelligence sharing at joint military drills. Ang U S seventh Fleet na matatagpuan sa rehiyon ay nagpalakas ng kanilang presensya upang ipakita ang kanilang kahandaan sakaling lumala ang sitwasyon. Gayunpaman, maingat ang U S na huwag magbigay ng aksyong maaaring mag-udyok ng mas malawak na komprontasyon sa pagitan ng dalawang bansa. Hindi rin nagpaiwan ng European Union na naglabas ng isang opisyal na pahayag na nananawagan para sa maximum restraint mula sa parehong panig. Ayon sa E U, ang insidente ay isang paalala sa kahalagahan ng paggalang sa international maritime laws, partikular na ang United Nations Convention on the Law of the Sea, UNCLOS. Samantala, ang Australia at South Korea na parehong may stake sa rehiyonal na seguridad ay nagpahayag din ng kanilang pag-aalala, bagamat pinili nilang manatiling neutral upang mapanatili ang kanilang diplomatikong relasyon sa parehong Japan at China. Sa kabila ng mga formal na protesta, nagsimula ring kumilos ang Japan upang tiyakin ang kanilang seguridad at depensa.
Ang Ministry of Defense ng Japan ay naglunsad ng internal review sa kanilang surveillance operations. Tinatalakay kung paano mapapalakas ang proteksyon sa kanilang spy ships. Bukod dito, inihayag din ng Japan ang plano nitong palakasin ang kanilang self-defense forces sa pamamagitan ng mas modernong kagamitan at pagbuo ng mas malapit na ugnayan sa kanilang mga kaalyado tulad ng United States, Australia at India sa ilalim ng Quadrilateral Security Dialogue, Quad. Bilang bahagi ng kanilang diplomatikong estratehiya, inirekomenda ng Japan ang pagsasagawa ng multilateral discussions sa rehiyon upang matugunan ang tumataas na tensyon. Bagamat hindi malinaw kung tatanggapin ng China ang ganitong alok, ang hakbang na ito ay bahagi ng pagsisikap ng Japan na maipakita ang kanilang commitment sa kapayapaan at kooperasyon. Sa kabila ng mga opisyal na pahayag at pagkilos, hindi rin maikakaila ang epekto ng insidente sa domestic public opinion sa parehong bansa. Sa Japan, maraming mamamayan ang nananawagan ng mas mahigpit na aksyon laban sa China, kabilang na ang pagpapalakas ng military presence sa disputed waters. Sa kabilang banda, sa China, ang insidente ay ginamit bilang bahagi ng propaganda upang palakasin ang pambansang suporta sa kanilang gobyerno at militar. Ang ganitong mga reaksyon mula sa publiko ay nagdaragdag sa hamon ng diplomatikong paglutas sa sigalot. Habang patuloy ang diplomatic protest ng Japan at depensa ng China, nananatiling kritikal ang papel ng mga international organizations sa pagmitiga sa tensyon. Ang Association of Southeast Asian Nations, ASEAN, bagamat hindi direktang kasali, ay nagpahayag ng kahalagahan ng pagpapanatili ng kapayapaan at katatagan sa rehiyon. Ang insidenteng ito ay muling nagpapatunay na ang East China Sea ay hindi lamang isang usapin ng teritoryo, kundi isang strategic flashpoint na maaaring magdulot ng mas malalim na global implications. Sa kabuuan, ang diplomatic reactions at pagkilos kaugnay ng insidente ay nagpapakita ng masalimuot na dinamika sa pagitan ng Japan at China, pati na rin ang epekto nito sa mas malawak na komunidad ng mga bansa, habang ang parehong panig ay naninindigan.